Malakas to. Walang bombero. Pambira naman itong bombero na to. M. Santos three, nasusunog. Ayun na, ayun na, buti dumating agad. Hoy, tabi kayo dyan, tabi kayo dyan! May bombero, huwag kayo dyan! Dito kayo! Para mapatay agad! Ayun, may bombero na. Ang init.
Naiwan na ba sa loob yata? Bata sa loob?
Ito walang hangin. Ang bagal. Napakabagal naman ng mga bombero na to.
Mismo S B three! Santos three! Santos three!
Dito muna, nak... May bata. Kunin niyo yung bata. Hoy, dito, may tao dito! Yung tao! Boss, may bata ron, may bata. Kailangan maano. May bata sa loob. Dito muna. May bata sa loob, may bata. Dapat salubungin muna yung apoy doon. May bata doon eh. Hindi makuha. Boss! Oh, dapat doon muna sir para yung bata makuha.
Nakuha na, nakuha na yung bata.
Kuryente sasabog yan.
Nakuha na yung bata.
Alis na kayo dyan.
Nakuha yung bata.
Iwan kasi.
Nakuha yung bata, nakuha. May, may bata ba? Ah, nailabas na, nailabas na. Nailabas na ba yung bata?
Unang bumbero.
Ay, yung anak daw, yung,
Bata yun, nagdahil pa may pumutok yung naiwan ng bata.
yung anak niya? Ay, hindi nakuha. Hindi nakuha. Dapat inuna nila dito. Wala na, yung bata. Yung bata naiwan daw sa loob.
Ha?
Yung bata.
Sino bata?
Anak, anak no, no. Yung ano.
Randy.
Andun yung anak, yung anak. Andun.
Bumbero kasi. Dapat ito.
Ilabas, ba't tayo pala? Andun
Wala, di pa nga nakuha. Pinakadulo ang bata. Ay, wala na ang puta. Bay, dito, bay!
Sabi ko kanina pa eh, dito eh.
Nasa loob na yung bata?
Oo, nasa loob.
Kawawa naman.
Hindi nakuha. Ayun yung nanay, ayun yung nakaputi.
Kanino anak? Ay, ito? Pasok! Pasok! Pasok na! Pasok! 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 Pasukin niyo na! Pasukin niyo na! Pasukin niyo na!
Ang bagal eh, maarte.
Tabi! Tabi!
Hindi na nakuha yung bata, nasunog na. Kagawad, may bata pala doon, hindi na nakuha. Doon sa loob. Ito yung anak na ito, sir. Ayun yung anak, nanay. Ba't kasi iniwan niya?
Yung dalawa.
Ah, dalawa.
Tatlo anak niya. Yung kala niya lumabas na isa.